Makahulugan ang pahiwatig ni Luis Manzano sa unang Lunes sa telebisyon ng It's Your Lucky Day, ang noontime game at variety show na pansamantalang ipinalit sa It's Showtime habang suspendido ito ng M T R C B sa loob ng labindalawang araw. Noong Sabado, October fourteen, twenty twenty-three, ang pilot telecast ng It's Your Lucky Day. Naaliw ang manonood sa sinabi ni Luis na, first time sa lahat ng shows ng A B S C B N, kahit sa buong industriya, hindi pa tayo natatapos ng unang episode. Maa-announce na natin ang huling dalawang linggo. Ngayong Lunes, October sixteen, muling nagbiro si Luis nang sabihin ito. Ito ang unang Lunes na kasama ninyo kami sa pananghalian kaya gagawin nating maswerte ang pagsisimula ng week natin na ito. Tinawag ni Luis ang kanyang co-host na si Melai Cantiveros. Kung si Anne Curtis, merong It's Showtime, kami naman merong It's Short Time, pabirong saad ni Melai tungkol sa limited run ng kanilang programa. eleven days to go, katapusan na natin. Natatawang pahayag ni Luis. Kasunod ang pahiwatig na maaaring patuloy na mapanood sa telebisyon ang It's Your Lucky Day. Nagloloko tayo ng eleven days na lang tayo pero malay natin kung suswertihin din tayo. Malay natin, eleven days tayo sa time slot na to. Malay natin kung suswertihin, eh, medyo mapaaga ng konti sa showtime, sabi ni Luis na ikinaintriga ng televiewers. Samantala, noong Sabado, October fourteen, ay nakapagtala ang pilot telecast ng It's Your Lucky Day ng two point three percent, base sa datos ng A G B Nielsen. Ang katapat nitong E A T sa T V five ay four point eight percent, at ang Eat Bulaga naman sa G M A seven ay three point seven percent. Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.